Good morning! Hi! For today's video ay tatanggal tayo ng sapot sa kisame kasi pwede nang pagshootingan ng horror movie ang aking bahay. Ayan, si Buntis. Hindi mo talaga maalis sa atin kung talagang sanay na tayo sa trabaho. Hinahanap talaga yung katawan natin kahit buntis pa tayo. Ang paglilinis. Na tipong galit na galit ang mister ko pag nagtatrabaho ko, naglalaba ako, lilinis. Siyempre, doble ingat ng ang buntis. Ganun talaga siguro pag talagang sanay na tayo sa trabaho. Araw-araw. Eight years ba naman tayong nagtrabaho? Kapag gising sa umaga, maglilinis na tayo. Halos di pa tayo kapag breakfast, ganun. Kaya na nga, ang makulit na buntis. <laughs> Hindi pa nakita ni mister yan. <laughs> Kasi pag nakita na naman niya yan, galit na naman yan. Mababa lang naman yung inaakyatan ko dyan. Yung upuan lang naman. At yun na nga, hindi naman ako sanay na nakaupo lang. Naiinip ako. May kanya-kanya na kaming mga nakatoka sa mga anak ko. Yung dalaga ko naglalaba. Yung panganay ko nagwawalis sa labas. Tapos pagkatapos niya nagwalis na sa labas, winashingan yung motor niya. Bali may kasama kaming mga bata dyan. Yung dalawang pamangkin ko, yung isang maliit at saka yung isa. Siyempre nagse-cellphone sila dyan. Yung isa naman nandun sa labas, nagbabasketball. Bali hindi ko na sila na-video kasi naka-con lang yan, naka-steady lang yung cellphone dyan sa tripod ko. Yan si Buntis. Ilipat yung camera. Ito naman sa kabila. Tapos pag makita na naman ng mister ko yan, galit na galit na naman. Nakakainip talaga pag wala kang trabaho.
Hindi naman ako makatulog. Kaya kung ano-ano na lang ginagawa ko pag ano may nakikita akong madumi, pati nga bakuran ng kapitbahay ko, winawalisan ko na. <laughs> At ayun na nga, hindi naman makal- nakalinis naman kami bago dumating mga bisita. Kaso lang syempre, kailangan mo pa rin ng weekly general cleaning or monthly, ganun. Ayan. Nagsialisan na yung mga bisita ko, mga kapatid ko. Pinauwi ko silang lahat ng New Year para makasama ko naman sila bago mag New Year. Kasi walong taon. At ayan na nga, tapos na ako. Bye-bye!